Isa sa pinakasikat na birador ng Nueva Ecija noong dekada otsenta dahil sa malavigilante at brutal nitong pamamaraan sa pagtoda sa mga kriminal, kaya sumikat ang kanyang pangalan at kalaunan ay kinakakatakutan na siya ng mga kriminal sa kanilang lugar. Isa siya sa mga naging instrumento para tumahimik ang magulong lugar noon sa Nueva Ecija, lalo na noong dekada otsenta dahil sa panahong yun ay laganap ang kriminalidad sa lugar, kagaya na lamang ng mga unsolved cases ng mga kriminalidad, lalo na ang malawakang pagnanakaw ng mga kalabaw sa mga maliliit na magsasaka. Dito na isa-isang niligpit ng mga vigilante ng Nueva Ecija ang mga pasaway sa batas. Sino mag-aakalang ang isang nobelista, direktor, producer, comics writer at police patrolman ay may tinatago palang isang madilim na lihim bilang isang kilalang birador ng Nueva Ecija? Siya si Henry S. Cruz o mas pinanganak noong April thirty. Walang malinaw na detalye.
Oh my God.